Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamaawain at ang pinakamahabagin. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay para kay Allah lamang. Naway mapasa ating propeta Muhammad ang kapayapaan, pagpapala at habag mula kay Allah, ganon din sa kanyang mga pamilya, sa mga taong kanyang nakasama hanggang sa araw ng paghukom. Naway mapasa inyo rin ang kapayapaan, habag at pagpapala mula kay Allah. Magandang gabi sa ating lahat, sa ating mga kapatid sa pananampalataya at sa ating mga kababayan. Narito muli kami ngayong gabing ito para maghatid ng kaunting kaalaman patungkol sa Islam. Ang aking napiling paksa ngayong gabi na ito, mga kapatid at mga kababayan, ay, tu- ay tungkol sa tunay na tagumpay. Ang tagumpay ay ang pagkamit sa minimithi nating pangarap sa buhay. Maaaring ang iba sa atin ay nakatapos bilang isang doktor, inhenyero, arkitekto, abogado, guro, accountant, dentist, nurse, at marami pang iba. Ngunit ito ay pansamantalang tagumpay lamang na dito sa ibabaw ng lupa lang natin napapakinabangan sa ating araw-araw na pamumuhay. Matatawag ding tagumpay pag ang isang tao ay nanalo sa posisyong kanyang tinakbuhan. Tagumpay ding matatawag kapag nanalo sa sports o ibang paligsahan, sinalihan, at meron ding tagumpay na kung saan ang isang tao ay nagtagumpay siya sa kanyang masamang balak. Napakalungkot isipin, mga kababayan, na kung saan ay binigyan tayo ng dakilang tagapaglikha ng sapat na kaisipan, pero ang mga iba ay hindi nila ito ginagamit.
Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Katotohanan, aming nilikha ang tao sa pinakamagandang hubog. Mga kababayan, binigyan niya tayo ng pag-iisip. Binigyan niya tayo ng paningin at pandinig. Pero iba sa atin ay nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan. Mga kababayan, hanggang kailan natin kikilalanin ang ating tunay at nag-iisang tagapaglikha? Sa kabila na naiparating na sa inyo ang mensahe ng Islam sa pamamagitan ng aming pagpapalaganap through social, me- so- social media, sa telebisyon, radyo at mga babasahin, at sa ganitong pamamaraan para maibahagi namin sa inyo ang mensahe at kagandahan ng Islam. Bilang mga Muslim, ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya para maipaliwanag sa inyo ang relihiyong aming kinabibilangan at hinihimok namin kayong pag-aralan ang at saliksikin ito. Isipin niyo sana, mga kababayan, na ang aming ibinabahagi sa inyo ay ihahalin tulad ko sa isang pagkain. Tanggapin niyo sana ito at tikman ninyo. Kung ayaw niyo ang lasa ay itapon ninyo. Ngunit kung ito ay inyong nagustuhan, ay kainin niyo naman ito. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Ya ayyuhan nasu abudu rabbakum alladhi khalaqakum wa alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sa malapit na kahulugan, o sangkatauhan, sambahin ninyo ang Panginoon na lumikha sa inyo at lumikha sa mga nangauna sa inyo upang kayo ay maging matuwid at magkaroon ng takot sa Kanya. Mga kababayan, binalaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na sambahin natin siya gaya ng pagsamba ng mga naunang tao. Sino ba ang mga taong ito na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala? Sila ang mga propeta, mga kapatid at mga kababayan.
Kung ano yung pamamaraan ng kanilang pagsamba, ay ganun din dapat ang pamamaraan ng pagsamba natin mapasa hanggang ngayon, na kung saan ito ay ang ginawa ng mga Muslim sa tuwing kami ay nagdarasal, kami ay nagpapatirapa. Si Jesus, peace be upon him. And he went a little farther and fell he, on his face and he prayed. Sabi niya, at si Jesus, sumakanya nawa ang kapayapaan, lumapit, lumayo siya ng konti at siya ay nagpatirapa at nanalangin. Ito ay matatagpuan sa Mateo chapter twenty-six verse thirty-nine. Mga kababayan, magising sana tayo sa katotohanan. Maging si Jesus, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagpatirapa nung siya ay nanalangin. Kung talagang minamahal natin siya, ay ating sundan ang kanyang mga yapak. Maging si Jesus, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nag-ayuno at nagpahaba ng balbas na tanging ang mga Muslim lamang ang sumusunod. Maging sa pamamaraan ng kanyang pananamit at pananamit ng kanyang ina na si Birheng Maria ay pinapraktis pa rin ng mga Muslim at mga Muslima mapasahanggang ngayon. Sa karugtong ng kabanata sa Quran na aking binanggit kanina, kapag sinamba ng isang tao ang dakilang tagapaglikha ng buong puso, siya ay nagkakaroon ng takot na nagiging daan upang maging matuwid ito, na kung saan kapag siya'y matuwid, isinasagawa niya ang mga ipinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala at iiwasan niya ang mga bagay na kanyang mga ipinagbawal. Ito ang Islam, mga minamahal kong kababayan. Ang pagkilala at pagsamba sa tanging nag-iisang Diyos na walang katambal, na kung saan ito ang tunay na tagumpay na ating makakamit dito sa mundo at mapapakinabangan natin higit lalo sa kabilang buhay, insya Allah.
Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Sinabi niya sa malapit nitong kahulugan, at sino man ang maghangad ng ibang relihiyon maliban sa pananampalatayang Islam, ito ay hindi tatanggapin sa kanya at mapapabilang siya sa mga talunan. Tanging Islam lamang, mga kababayan, ang relihiyong itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan relihiyon pa ito ng mga naunang mga tao. Ang mga propeta mula kay Prophet Adam down to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung titignan natin, mga kababayan, ang mga ilang relihiyong kilala sa ating bansang Pilipinas ay, kila, ay kailan lamang naitatag at ang nagtatag nito ay mga tao. Tulad halimbawa ng relihiyong Katoliko. Ito ay itinatag ni Boniface one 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 sa Rome after the death of Christ. Ang relihiyong Lutheran ay itinatag naman ni Mar- Martin Luther sa Germany after Christ also. Ang relihiyong Baptist na itinatag ni John Smith sa Holland after Christ. Relihiyong Protestant, ang founder the King James, sa England itinatag noong sixteen eleven, sixteen eleven after Christ. Ang relihiyong Methodist na itinatag ni John Wesley ay itinatag sa England after Christ. Ang Iglesia ni Cristo ay itinatag noong nineteen fourteen ni Fe-, ni Felix Manalo sa Santa Ana, Manila, Philippines after Christ. El Shaddai noong nineteen seventies at itinatag naman ito ni Mike Velarde sa Manila, Philippines. Ang Dating Daan na itinatag ni Eli Soriano noong nineteen eighties sa Pampanga, Philippines after Christ also. Pero ang Islam, mga kababayan, ay itinatag mismo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi niya sa banal na Quran, Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum wal Islam dinan. Sinabi niya sa kanyang malapit na kahulugan, at sa araw na ito ay pinaging ganap ko ang inyong relihiyon at nilubos ko ang aking paglingap sa inyo. At aking itinakda ang Islam bilang inyong relihiyon. Napakaliwanag, mga kababayan, na ang dakilang tagapaglikha mismo ang nagtatag ng relihiyong Islam. Hindi ito hinango sa pangalan ng tao o tribo. Dahil ang salitang Islam ay nagsimula sa salitang salam na ang ibig sabihin ay kapayapaan. Kaya hinihikayat namin kayo, mga minamahal naming mga kababayan, na saliksikin ninyong mabuti ang sektang inyong kinabibilangan at saliksikin din ninyo ang Islam at tignan ninyo ang, kahib- ang kaibahan ng mga ito. Naway inyong nakapulutan ng aral ang aking ibinahagi sa gabing ito at naway magsilbing daan para yakapin ninyo ang pananampalatayang Islam na kung saan ito ang maghahatid sa inyo sa tunay na tagumpay. Hanggang dito na lamang, subhanaka wa bihamdik, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.